Dito kami sa pasyente namin ngayon kay Ma'am Baer. Ayan po. Uh, nasa bundok kami ngayon. Mga mamis dyan. Uh, bumisita po kami sa aming pasyente na kasali sa uh, Mabispan ng Shalom. Kahit anong hirap, pinupuntahan namin. Uh, dahil tumutulong po ng Shalom na sa paglibre ng panganak. Kaya binisita namin para wala silang babayaran ng kanilang pagpanganak. Uh, yun lang po ang maitulong sa Shalom. Uh, mamis. Ayan, dito kami. Ayan. Hello mga mami, kami po ay bibisita doon sa aming pasyente kay Ma'am Baer. Ito po ang daanan papunta sa kanila. Uh, nagdadalawang isip po ako uh, dumaan dito dahil po ay medyo madulas itong daan na to pag ito ay uulanin. Baka maya po hindi po kami makauwi dahil uh, paakyat na po. Uh, madulas po itong daan. Ito pa nga oh, may mga tubig-tubig pa po ito. Nasa sulok po sila dito, nasa bundok po kami ngayon. Bibisita po, uh, tumawag po siya, uh, mag-aabang na daw po siya sa amin doon po sa kanto po. Kaya nandito na po kami.
Ayan na. Ayan na siya.
Ah, yun. Hello ma'am, kaway-kaway ka naman dyan. Ayan pala si ma'am. Ayan po, so yun, mga kapatid. Yan po ang ating, ano, <laughs> Shalom Store. May nanggagaya ng ano natin, ah.
Ito po mga mami, papunta na po tayo kila Mami Baer. Ang aming bibisitahin, pupunta na po kami sa kanilang bahay. Maglakad pa po kami nito papunta sa kanilang bahay dahil po uh, hindi po pwede mapasok ang sasakyan doon sa kanilang bahay. Hanggang dito na lang po yung sasakyan. Ayun po, nakikita nyo na po may nakaparada. Dito na lang po, kaya naglalakad kami papunta doon sa kanilang bahay po para makikita namin ang kanilang bahay. Yan, layo namin sila. Oy, dito ako, oy. Ito, nasa bundok tayo.
May ano pa dito.
Ano po, nangangagat o naninipa? Ang kabayo naninipa, di ba?
Ay. Hmm. Tunog pa. Dito kami sa pasyente namin ngayon kay Ma'am Baer. Ayan po. Uh, nasa bundok kami ngayon. Mga mamis dyan. Uh, bumisita po kami sa aming pasyente na kasali sa uh, Mabispan ng Shalom. Kahit anong hirap, pinupuntahan namin. Uh, dahil tumutulong po ng Shalom na sa paglibre ng panganak. Kaya binisita namin para wala silang babayaran ng kanilang pagpanganak. Uh, yun lang po ang maitulong sa Shalom. Uh, mamis. Dito kami. Ayan. Ayan. Dito na kami. Ayan, nasa bundok talaga dito. Ito, nandito kami. Ayan, yung bahay nila.
Saan ho ba dito, te?
Ano?
Yan pong bahay ni Ma'am Baer.
Kwenta mo sa kuryente.
Ayan.
Pwede naman daw.
Sa kuryente. Opo, hindi po pareha. Meron po four hundred, five hundred.
Ayan.
Submeter?
Opo.
Itong bahay. Aso dun.
Ano po kayo?
Ilan po kayo dito?
Ano po, apat.
Ito.
Apat.
Ilang anak mo? Apat?
Ay, tatlo po.
Ah, tatlo.
Isa lang pa anak ko. Pangalawa pa po ito. Tapos yung ano ko po, mister ko po.
Ah, okay.
Ilan taon na po si Lundan?
Yan pong
Nine months, oh, nine years old po eh.
Ay, pala yung panganay.
uh,
Ano po? So, tinawagan po kayo kahapon for visitation. Ano po?
Hmm.
Opo po tayo, basta.
Ay, sige lang po, nagpapatangkad ako. Kayo po, ma'am. Kayo ang umupo po. Oo.
okay, ito po yung bahay ni Ma'am.
Kayo na. Ma'am, kasi siya yung ano eh. Buntis eh.
Yan po.
Ilan po kayo dito? Apat o tatlo?
Tatlo.
Anak din po kayo dito?
Ako po wala. Yung asawa ko po meron mga kapatid dito.
Saan lugar si Kuya nagtatrabaho? Malayo dito?
Dito po sa looban, sa Pilingis. Tatawid lang po siya ng bakod dyan.
Nakamut May motor kayo?
Opo.
Nasaan po yung anak mo?
Na, pumasok na po sa school.
Pumasok ako sa school. So, ate, ah, so okay naman po ito aking ano na po. So, i-B B P lang namin ikaw. Kailan yung huling check up mo sa Shalom?
Yung Miyerkules po.
Last week.
Opo.
Kailan ang balik mo sa amin?
Miyerkules din po.
Kanina, nandun ka kanina.
Ay, hindi. Sa sunod Miyerkules po, balik ko.
Sa isang Miyerkules. Sige po.
Sa eighteen.
Pakinggan lang po natin yung baby mo, tsaka i-B B P ka lang, ha? Sige po. Gusto mo to take the blood pressure.
Thank you.
No, twenty-six times four. Okay. Wala akong calculator.
ninety-six?
I give to, ano, twenty-six, Pastor. Where's your speak? Can you borrow your speak?
Yeah, go.
Creation and her daughter. Um, I pray that as she finishes the rest of her pregnancy, that everything is safe and healthy, um, and that her blood pressure is nice and good. Um, and I pray that her baby comes out healthy and strong. And I pray that you are able.
Sige, bye-bye. Bye-bye, ma'am.
Salamat po.
Um,
Dito tayo. Hindi, hindi rin ako magaling sa...
Pastor, ikaw, Pastor, ikaw ang ano yung susundan namin, ha?
Hindi pa naman ako magaling sa ganyan. Ayun na nga, Ma'am Jane.
pauwi na kami, pauwi na.
Lagot.
Oops. <laughs> Okay, yan po. Nasa bundok po kami ngayon. Pauwi na po kami. Grabe, oh. Sa bundok kami ngayon. Kami po ay pauwi na habang binabaybay namin itong kalsada na ito. May nakita po kami dalawang bata, estudyante. Isinakay po namin ito sa aming sasakyan. Ayaw po sana nilang sumakay dahil siguro natakot sila na kami po ay manguha ng mga bata. Nung nagpakita po ang aming isang midwife, sumakay po sila. Ito po, naisakay na po namin kasi malayo-layo pa po ang kanilang lalakarin. Madaanan naman po namin ang kanilang eskwelahan. Maraming salamat po sa inyong pagpanood sa aming video. Kami po ay lubos naglilingkod sa inyo. Maraming salamat po muli. Sana po masubaybayan ninyo ang aming video araw-araw.